Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating special Facts First episode ngayong araw. Today is September 9, 2024. Disclosure lang po, we are recording this episode today, September 9 ng umaga po. Dahil of course, kailangan natin mag-adjust po sa schedule ng ating mga importanteng guests, no? Pero importante makausap po natin sila. Ang pag-uusapan po natin ngayon, napakaraming developments, no? So last night, pinag-usapan po natin itong pagkakaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Tapos before that, si Alice Guo, na-aresto na finally, naibalik na dito sa Pilipinas. Pero ang tanong, magsasabi kaya siya ng totoo? Once and for all. Tapos, yung sa pagdinig po ng House of Representatives ng Quad Comm, nakita po natin kung paano po yung naging back and forth between our congressmen and Cassandra Li Ong. May mga nagsasabi na matindi raw yung pag-iwas. Yun po yung pag-uusapan natin ngayon. And we invited one of the key figures dito po sa Quad Comm investigation. Siya po yung namumuno no isa po rin sa mga komite na bumubuo ng Quad Comm, yung Committee on Human Rights. So I'd like to welcome to our program ngayong araw si Congressman Benny Abante ng Manila. Magandang araw, sir, and thank you for joining us dito sa Facts First.
Magandang araw, Christian. Magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong programa.
Okay, unang-una pag-usapan natin, Cong Benny, yung pagkakaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy, no? Kasi alam natin merong malaking konteksto dito, no? Ano bang unang initial reaction niyo nung nabalitaan ninyo na arestado na si Apollo Quiboloy?
Well, siyempre, nakakatuwa naman na after the standoff ng 2 linggo, eh finally, eh, lumabas na siya, no? Para humarap sa korte. Gusto ko lang sabihin sa ating bayan na no one is above the law. Ikaw man ay VIP, ikaw man ay mataas na tao, walang sino man ang nangingibabaw sa batas, no? Of course, naniniwala din po naman ako na dapat may due process, no? Naniniwala naman ako na hindi pa siya guilty, hindi pa siya criminal eh. Accused lang siya eh. Therefore, an accused is always presumed innocent until proven guilty. Yun naman ang nais kong sabihin, no? Nagpapasalamat din ako sapagkat hindi niya na inalaw na balandrahin pa ng mga followers niya ang PNP sapagkat hindi naman sila kasama sa kaso. That would be obstruction of justice kapag ginawa nila yan. And I'm so glad na finally, whether he was arrested or he voluntarily gave himself up, eh, at least eh, lumabas na siya at nahuli.
Ano po tingin niyo, Congressman, doon sa parang sinasabi nung ilang mga taga-suporta niya, tsaka ilang ding mga nag-observe na ultimately ang target ng lahat ng ito si dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung kanyang pamilya? So pinagsasama-sama nila yung ginagawa niyo investigation sa Quad Comm, yung investigation sa Pogo ng Senado, at saka itong pagtugis kay Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa mga seryosong akusasyon.
Well, I don't know about that, no. Ako naman, eh, I would like to look at it in a way na unang-una, meron siyang kaso sa Amerika eh, no? Eh, palagay ko naman yung kanyang kaso sa Amerika is not related to any politics in the Philippines. Ganun din, kinasuhan siya rito because of the investigation done by the Committee of Risa Hontiveros. And I don't even think that Senator Risa is actually a political ally of the president today or the Speaker of the House, no? So sa akin eh balanse lamang ito. I think that eventually Mr. Quiboloy has to face the court and face the law.
Okay. Sige, puntahan naman natin itong pagdinig ninyo recently kung saan humarap itong si Cassandra Li Ong sa Quad Comm. Unang-una, may pahayag yung kanyang abogado na hindi na raw siya mag-a-appear sa kahit anong investigasyon ng legislature, any legislative hearing. Ito yung sabi niya, no? She said if the lawmakers want to send her to jail, she'll just go to jail instead of appearing again in a legislative hearing subjected to humiliation, bullying, or being ridiculed in front of millions of people. Tapos, even in the women's correctional, she will accept it. She no longer wants to testify. Ano pong tingin niyo rito?
Well, nasa kanya yun eh. In fact, we are not sending her to jail. No? Wala kaming karapatan na siya ay i-detain sa jail for a long, long time. Sa amin lang, we would like to find out the truth. No? Kasi palagi niyang iniiwasan ito. Hindi ko alam kung ito ay advice ng kanyang abogado. Pero alam mo, sabi ko nga eh, itong Si Cassandra is 24 years old. Hindi raw siya nakapag-aral. Pero ang galing niya na magsumagot sa mga congressman. Ang galing niya mag-deny ng kanyang involvement sa Pogo. Finally, hindi na siya nakapag-deny sapagkat the evidence shows na talagang involved siya sa Pogo. As far as ayaw niya nang humarap sa amin, eh, it must be the court that should decide on that. No? It's not his lawyer, her lawyer na dapat mag-decide nito. No? Kinakailangan korte. We will still invite her kung necessary na imbitahan siya. No? Eh, kung di siya mag-appear, siyempre, meron kaming authority to order her to appear or to cite her in contempt or for us to show tinatawag naming show order for her to come and face us in the committee, no? Pero sa amin eh, nasa kanya yun eh. Kung gusto niyang sa korte na siya magpaliwanag, eh hindi naman namin siya pinipigilan dyan.
Nung pinapanood ko po yung Quad Comm hearing, I could sense na parang may frustration sa inyo, no? Was it correct? And then you had to intervene parang to put more focus on the discussion. Tama po ba yung frustration na nababasa? Hindi lang na ako na, no, kundi no marami rin nakakapanood.
Palagay ko, meron siyang talagang frustration. Palagay ko.
Hindi, kayo po, kayo. Yung mukhang may frustration sa inyo.
Ako mismo.
Opo.
Meron ako frustration sapagkat since the beginning of the hearing, she has been denying it eh. Kaya sabi ko, kailangan ng puntuhan to. So, I became quite, hindi naman ako galit, but I begin to really put the questions to her directly na mayroon ko ba talagang involvement dyan? Kasi ikaw ang ginamit ng Lucky South 99 para magbayad ng utang o ng renewal of license doon sa PAGCOR. Hindi naman niya pwede ipagkaila yan eh. Sabi niya, siya raw ang official representative. Whether it be that, no? Kahit nakatulong siya, utusan siya, pero siya ang nagbayad eh. And therefore, meron siyang involvement. Kaya inamin na rin niya na talagang para sa Pogo yan, no? Although sa mga previous na mga tanong, eh, binabanggit niya yung PAGCOR. Oo. Kaya sa akin, meron ako konting frustration dyan. Pero talagang dapat makita po namin ang katotohanan tungkol dito eh. Para malaman po ng taong bayan. Ano ba ang kalagayan nito? Unang-una, Christian, eh, gusto rin naming malaman kung sino ang nagpondo nito eh. No? Kung sino ang nagpondo nito. Meron kaming dalawa na Mga Chinese na nakikita na talagang nagpondo ng milyon-milyon para sa Pogo Hub na ito. Of course, later on, after pondohan yan, nagbukas yung Pogo, kumita na ng salapi yan. Napakalaki po ng kita ng Pogo. Palagay ko, mas malaki yan kaysa yung sa e-sabong eh. No? Bakit? Eh kasi dolyar ang taya ng mga tao abroad, no? Sa Pogo eh. Kaya't malaki ang kita diyan. Oo. Kaya't yun ang nakikita namin na kaya't na binanggit din namin sa kanya na okay ba sa iyo? I-waive mo na yung karapatan mo sa mga bank account mo para makita natin lahat ang perang na-launder dyan.
Okay. Nabanggit niyo yung ano, no, yung source of fund doon sa pagpapatayo ng buong Pogo Hub. Maganda yung punto ron, no, yung sinasabi, 'di ba lumabas to sa investigation ninyo, nag-loan ba siya o hindi? Hindi raw, no? Ang ginamit na pagpapatayo ng mga buildings ng Whirlwind, sabi niya, ay yung kita.
<laughs>
Anong tingin niyo ron? Was it believable, credible, or ridiculous?
Well, siguro later on, yung kita na. Pero bago kumita ang Pogo, bago nabuksan ang Pogo, sino nag-provide ng pondo? Hindi naman si Cassie Ong ang nag-provide niyan, nor si Ronaldin, yung isang pinakontempt namin, nor si Mascarinas, no? Hindi naman yung mga Pilipino incorporators sapagkat ginamit lamang sila. So sino talaga ang nagpondo niyan? No? Later on siguro, yung kita na ng Pogo. Pero initially, who funded them? Yun ang tanong namin. Yun ang gusto naming malaman.
Pero nga, would that even be, ano, parang logical or how tenable yung idea na nakapagpatayo ng ganong kalaking Pogo Hub, wala raw bank, ano, wala raw inutang sa bangko, di ba? Tama? Yan ang lumabas sa inyo, di ba?
Yeah, alam mo, posible yan, Christian, eh, yung walang inutang sa bangko. Posible yan kasi mayayaman tong nagpondo eh. Nakita namin eh, mayayaman ng nagpondo nito. Yung isa, taga Singapore. Yung isa, taga Taiwan. Marami mga pera yung mga yan eh. So they can really actually afford it, no? Hindi ko lang alam kung bakit sinabi ni Cassandra na ito utang to. Makikita naman to eh. Makikita naman namin yan sa investigasyon kung talagang umutang sila. Saan bangko? Kaninong bangko inutang yan? Makikita naman namin yan eh.
Oh, pero ang sabi niya yata, kung hindi ako nagkakamali rin sa napanood ko, wala silang inutang, di ba? Doon sa pagpapatayo ng mga buildings. Ang nagtatanong yung isang kasama niyo kongresista.
Yeah, wala. Eh, yun ang sabi nila. Oo. Well, ibig sabihin niyan, eh talagang, in fact, Christian, eh, I think narinig mo din na nung sinamahan siya ni Atty. Roque kay Chairman Al Tengco, they paid in cash. Dollars in cash. Ang unang binayad nila, $50,000. Later on, they paid $150,000 in cash.
Ang laki nun.
In cash yan. Ang laki niyan, ha? Oo. Kaya ang tanong namin, eh, saan mo kinuha yung pera? See that? Sino nagpondo niyan?
Dito sa ano, sa investigation ninyo so far, ano yung lumalabas na talagang papel ni Cassie Ong at 24 years old?
Well, alam mo, totoo lang eh, palagay ko ginamit din siya eh. No? Although sinasabi niya na hindi siya dummy, hindi siya nagpagamit, ginamit siya. Oo. Inoperan siya ng malaking pera. Alright, yan ang palagay namin dyan, no? I don't think na pwede niya sabihin sa amin na hindi siya dummy, no? Kundi isa incorporator. Na ngayon, kung hindi siya dummy dyan, incorporator siya, aba, eh napakalaki ng kanyang accountability. Sapagkat dun sa mga Pogo Hub na yan, may mga pinatay dyan, may mga tinorture dyan, kasama siya ron. Oo. Eh mas maganda kung sasabihin niyang ginamit lamang siya, naging dummy lamang siya para mabuo yung corporation sapagkat syempre 60-40 dapat yan, no? 60% ang Pilipino, 40% ang foreigner. No, pero sinasabi niya hindi siya dummy. Therefore, kung hindi siya dummy, mas matindi ang kanyang accountability as far as what's happening in the Pogo Hub.
Yung dalawang ano, sir, yung dalawang funder sa binabanggit nyo, ano, malinaw po ba yung dating ko? Hindi mo na ako nawala, no? Ah, sige. Yung dalawang funder na binabanggit ninyo.
Ano yun, Christian?
Apo. Yung dalawang, oh, can you hear me, sir?
Ano yun, Christian? Yeah, I can.
Apo.
Oh, yes.
Okay. Yung dalawang funder na binabanggit ninyo, sabi niya identified na, no? So basically, kilala niyo na.
Yes.
Pero, isinapublika niyo na po ba yung pangalan nila?
Well, we are going to invite them. This coming Thursday, palagay ko, iimbitahan niya mga yan. Pero ang mga pangalan nila ay nalaman na namin at binanggit na rin naman ni Cassandra, although hindi niya sinabi na ito ang nagpondo. Pero ninong niya yung isa eh, si Mr.
Ah.
Wu, ninong niya eh. Alright? Yan ang isa sa mga nagpondo ng Pogo Hub na yan.
Ah, okay. Ibig sabihin, ito yung mga pangalan na lumabas na rin doon sa pagdinig, pero sa on your part, natumbok ninyo na ito yung nagpondo.
Yes, oo. Totoo yun. In fact, meron akong pangalang ni-reveal dyan eh. Idinideny niya, nakilala niya. Ayaw niya sumagot, nakilala niya. Later on, inamin din niya, kilala niya eh.
Oh.
Okay. Sino po ulit ito? Yung binabanggit yung pangalan?
Pwede ko banggitin sa'yo? Pwede na siguro, no? Pero iimbitahan pa namin eh.
Pwede na ba? Ay, hindi. Wag muna. Sige, sige. Oo.
Wag na muna, wag na muna.
Wag na muna.
<laughs>
Para <laughs> imbitahin nyo muna. Okay.
Imbitahin ko muna, oo.
<laughs> Tinatanong ko lang. Oo. Ito pa pala, no? Isa rin medyo nagulat ako. Nakita ko frustrated kayo rito sa punto na hindi sinasagot ni Cassandra Li Ong kung saan siya nag-aral.
Yes.
Anong basa nyo bakit? Di ba napakasimpleng tanong eh. Saan ka nag-aral? Bakit hindi niya sinasagot?
Ang basa ko dyan, Christian, hindi siya nag-aral sa Pilipinas. Ang basa ko dyan, either siya ay nag-aral sa Singapore. Oo. O sa Hong Kong or Taiwan. Pero hindi sa Pilipinas. Yan ang basa ko dyan.
Oh. Okay. Anong implication nun sa...
Na ayaw niyang aminin, no?
Ano ngayon na implication nun?
Sapagkat, look, kasi, alam mo, Christian, pag inamin niya yan, ibig sabihin, meron nagpondo sa kanya. May nagbayad lahat ng mga tuition niyan. Sino? Oo, sino? Yun ang magiging, yun ang talagang maglalabas ng hinala namin na ito pinondohan to, ito ginamit lamang to.
Mas manganganak na maraming tanong kung aminin niya kung saan siya nag-aral.
Yes. Totoo yun. Totoo yun.
Okay. Pero may napiga kayo eh, di ba? Nasabi niya na nakatapos siya ng elementary. Di ba yun yung kaya sinabi niyo, ano to, genius?
<laughs> Totoo yun. Eh, biro mo, natapos niya elementary, drop out pa siya. Kinick out pa siya sa mga paaralan. Pero facing the committee, alam niya yung mga sagot. Kaya, actually, meron siyang business acumen eh. Nakikita namin to at 24 years old. So, hindi ito ignoranteng babae na walang alam, kundi merong alam to at pinag-aralan niya ito.
Pero more or less ba, Congressman, may idea na kayo? Kumbaga na background check nyo na si Cassandra Li Ong. Alam niyo na basically kung ano yung background niya.
Oh, anyway, alam mo, sa totoo lang, yung talagang background niya, hindi pa namin nahuhuli lahat eh. Oo. Ang hinuhuli namin sa kanya, na gusto kong sabihin niya sa Quad Committee hearing namin, sino yung nagpondo? Oo. Inamin niya na nakasama siya sa Pogo. Inamin niya na kasi nung una, ayaw niyang aminin, nung una, real estate lang ang pakialam niya eh.
Yeah.
Oo. Yun nung una, Whirlwind lang ang involvement niya. Pero nung Inamin niya na na nagbayad siya doon sa PAGCOR, binayaran niya ang utang ng Lucky South 99, doon na siya nahuli na talagang alam niyang POGO ito. In fact, nung unang hearing namin, Christian, I think you heard it, she is actually denying na alam niya ang POGO.
Yeah. Yeah.
Ngayon, inamin niya na. So, pag amin niyang ganyan, palagay ko ang next, alam kong alam niya eh. Ang next na tatanong namin diyan, sino ang nagpondo? Sino ang nagpondo? Eh ngayon, ayoko sanang, gusto ko sanang sabihin talagang nagkasakit siya, no? Pero parang nagsakit-sakitan lang siya eh. Para maawa ang mga tao sa kanya. But in reality, Christian eh, when she was brought to the hospital sa St. Luke's, normal na siya ngayon eh.
Ah, okay.
Very normal na eh.
Nasaan na po ba siya ngayon?
I do not know if she's still in the hospital, pero balita namin, nung when we were asking Dr. Bautista, eh sabi niya, dadalhin namin sa St. Luke's. Palagay ko, doon nga dinala eh. Oo.
Okay. Teka, crucial yung pag-amin niya, no?
Kasi alam ko yung ano eh, yung alam ko yung blood sugar, dahil diabetic ako eh. Kaya alam ko kung ano yung mababa, ano yung mataas eh.
Ah. Yung napiga niyo sa kanya, yung napaamin niyo na, 'di ba, na alam niya yung Pogo at yung pagpunta niya sa PAGCOR, basically, 'di ba, ang napiga niyo, she was representing Lucky South, no? Even if she was claiming na it was Whirlwind.
Yes.
Napiga niyo yun, 'di ba? Tama po ba?
Yes.
Okay.
Oo.
Ano naman yung implication ng pag-amin na yun dito kay Attorney Harry Roque na dinideny din na hindi siya konektado sa Lucky South, kundi nire-represent lang niya si Cassie Ong na parte ng Whirlwind?
Ayan. Unang-una, nung unang mga hearing natin, eh dinideny ni Atty. Roque na alam niya. Sabi ko, pambira ka naman, abogado ka. Hindi mo inaalam ang kliyente mo kung ano ang kanyang involvement sa POGO. Sa amin, he's lying eh. He's lying eh. Dapat, alam niya yan. Alam niya na POGO ito. Hindi lang yan, kundi ayaw niyang paharapin ang asawa niya. Idinadahilan niya, inoperahan. Oh, while yung asawa niya ang may hawak ng ilang korporasyon at may hawak ng pera ni Atty. Roque.
Okay. So yun nga, anong tama nito sa kanya? Ano implikasyon ng pag-amin ni Cassie Ong?
Ay palagay ko, ang tama, Tony Roque niya, number one, alam niya na ito POGO Hub. Number two, hinayaan niya. Number three, siya ang abogado mismo ng Lucky South 99. Yun ang gusto namin palabasin dyan.
Babalik pa po ba si Harry Roque? Kasama pa rin po ba siya invitees?
Yes, we're inviting him. Oo, kasi hindi siya nag-attend the last time.
Kailan po yung susunod?
I think that we already made a motion to cite to ano eh, to for a show cause order sa kanya eh. Later on, pag di pa siya nag-appear, papakontempt na namin siya.
<laughs> Okay na po ba pala kayo ni Congressman Dan Fernandez? <laughs> Biniro niyo eh, no?
<laughs>
<laughs> Pinapaikot siya ni Cassie Ong eh. Eh, total, ang napansin ko, nagpaliwanag tuloy eh si Congressman Dan Fernandez eh. <laughs> Dalawang beses eh. <laughs> Kamusta ba?
<laughs> Like, okay naman kami. Alam mo, kinakailangan kasi hindi kami pwedeng maging serious ng husto dyan sa Quad Comm eh. Kaya may pagkakataon, eh, nagbibiruan kami dyan para at least naman eh, merong cordiality yung hearing namin, no? <laughs> Although, may konting katotohanan yun. <laughs>
Ano nga ba yung konteksto? Pakipaliwanag doon sa hindi familiar. Yung konteksto ng sinabi niyo na pinapaikot ni Cassie Ong itong si Congressman Dan Fernandez.
Eh, sinasabi po niya na nagiging lenient lang siya kay Cassie Ong. Hindi niya talaga, sinasabi yung gusto niyang sabihin, no? Kaya't biniro ko siya, eh, si Dan Fernandez, pinapaikot mo eh. Kami, hindi po kami pwedeng paikutin dyan. <laughs>
Kaya nga mukha na napilitan magpaliwanag si Congressman Dan Fernandez eh.
Napilitan siya, oo.
Seryoso yung mukha niyo eh. Bago kayo ngumiti eh, seryoso-seryoso, nakita ko yun eh.
<laughs>
<laughs> Medyo pinisil niyo pa siya ng konti eh, di ba?
Oo.
<laughs> Pero nagpaliwanag eh. Oo. Kailan ba next hearing niyo, Congressman? Thursday po?
Thursday. Thursday. Meron kaming ano, bantayan yan, bantayan po yan ng taong bayan, may pasabog kami diyan.
Ah, okay.
Kasi dalawa yan eh.
Related to...
In the morning siguro, yung EJK, sa hapon Pogo.
Okay, sige po.
Tutuloy namin yan.
So, saan yung pasabog? Sa EJK o sa Pogo? O pareho?
<laughs> Pareho siguro.
Ah, okay.
<laughs>
Ito bilang panghuli kong Benny, pag-usapan natin itong ano, yung pagkakabalik dito kay Alice Guo sa Pilipinas, okay? Kayo po ba kailan papaharapin po ba siya ng Quad Comm? Kasi 'di ba dapat pag i-connect niyo lahat na itong mga dots eh, no? Yung connection ng Porac Pogo Hub doon sa Bamban, yung connection ni Cassie Ong dito kay Alice Guo. Ano pong plano ng Quad Comm dito kay Alice Guo?
Palagay ko may connection eh, Christian, sapagkat nung hearing namin, tinanong ko si Cassandra eh, kailan siya umalis, paano siya umalis. Sinabi niya, she took a commercial flight to Malaysia and then she went to Indonesia.
Sabi ko nga, saan ka bang napunta sa Indonesia? Sa Bali ba? Kasi inaano ko na baka nagkaroon kayo ng konting leisure time sa Bali. Sabi niya, hindi. Sa isang lugar siya nagpunta. O, sinong kasama niya? Sinabi niya yung kasama niya. Si Sheila Guo, yung kanyang boyfriend, sino yun?
Wesley.
Yung Wesley Guo, andun din si Alice Guo.
Wesley.
Sabi ko, oh, eh bakit andun si Alice Guo? Kasi raw, yung kanyang kapatid na lalaki, si Wesley, boyfriend niya. Now, look ito they went to Indonesia and they went to Singapore. Sino ang nag-facilitate ng kanilang hotel? Si Shang Ji. Sino yung Shang Ji? Yun ang sinasabi naming isa sa mga nagpondo ng Pogo. Yan, sinabi ko na sa'yo. O, sa yan, no ha?
Ah, okay.
Yung Shang Ji, Singaporean yan. Ngayon, kaya tinatanong ko siya, okay, why did you go? Why did you go to Singapore? O nagkaroon ba kayo ng meeting dyan, ng business meeting dyan? Tinatanggi niya na nagkaroon sila ng business meeting. Andun lamang siya sapagkat andun yung kanyang boyfriend. Pero nung sinabi namin sa kanya, pero bang lugar na pinuntahan? O hindi siya sumasagot sa amin. Hanggat nilapitan niya kami at binulong sa amin kung saan siya napunta pa sa ibang lugar na hindi ko pwedeng sabihin at this time. <laughs>
So basically, hindi sila nandun for a business meeting. They were there for what?
No, I think sa akin lang, no, nagkaroon sila ng business meeting doon eh, ni Alice Guo. Palagay ko, napakatindi ng koneksyon ni Cassie Ong at ni Alice Guo.
Okay.
Dinadahilan lamang nila na itong si Wesley Guo ay boyfriend niya. Kaya sabi ko, okay, paano mo siya nakilala, for example? At syempre, kung boyfriend mo si Wesley Ong, eh di kaibigan mo si Alice Guo. Tinatanggi na naman niya na kaibigan niya si Alice Guo.
Pahaharapin niyo po ba soon itong si Alice Guo sa Quad Comm?
Most probably, pag-uusapan namin yan sapagkat we could be able to get the connection of that eh. O, pag-uusapan talaga namin yan eh. Dahil may connection eh.
So dapat may coordination kayo with the Senate at saka sa korte.
Yes, oo.
Kasi maraming gustong kumausap kay Alice Guo eh.
Eh, anyway, pinahiram namin sa Senado si Cassie. So palagay ko, ipapahiram din sa amin na Senado si Alice Guo.
<laughs> Okay. Sige, Congressman Benny Abante, I know you're very busy pero maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak dito po sa aming imbitasyon for this interview today. Magandang araw po, sir, and thank you for joining us.
Magandang araw, Christian. Maraming maraming salamat muli sa pagkakataon ng mga pagpaliwanag. Thank you.
Okay.
Yan po si Congressman Benny Abante. Nakausap po natin kaugnay dito sa investigasyon ng Quad Committee dito po sa Pogo. Isa lang po yan sa mga sinisilip ng Quad Comm. Okay, maraming maraming salamat po for joining us today. Ako po si Christian Esguerra. Before I forget, I'd like to greet my pamangkin. A very happy birthday yesterday, si Alexandra Isabel. Happy, happy birthday sa'yo. Belated happy birthday. Ka-birthday niya po si Mama Mary, September 8. Okay, again, maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra. Kita-kita po tayo sa ating susunod na live episode naman ng ating Facts First podcast. Magandang araw, magandang gabi po.